Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me Bri, one of your avid listener. October 2023 po, last year nang magsimula akong makinig sa inyo. Honestly, curious lamang ako noon hanggang sa marami na akong mga napakinggan dito na kwento. Mga kwentong nasubaybayan ko at nagbigay sa akin ng pagkakataon na magkaroon ng mga karanasang ginusto ko rin naman. Nais ko sana pong maibahagi sa inyo ang iba't ibang kwento na sa akin mismo ay naganap. Sa ngayon po ay ito muna ang aking ikikwento. Tungkol po ito sa aming kapitbahay na ubod ng misteryoso. Siya po si Lindon, Kuya E. Sa tangkad ni Lindon, kahit sino mapapatingin, maputi, tila ba nerd dahil sa kanyang eyeglasses. Pero ever since nakita kong topless si Lindon, Kuya E, na may bonus na nakaboxers, tila ba ako nainitan ng todo. Kung walang eyeglass, fresh na fresh si Lindon, 19 years old. Mapulang labi, magandang mata at matangos na ilong. Parang pagkain na gusto mong kainin ng peg ni Lindon. Araw-araw halos inaabangan ko si Lindon, Kuya E, at sinisilip sa bahagi ng kanyang room na tanaw naman doon sa aming bintana. Pero masungit si Lindon. Ang daming beses na nagkatapat ang aming mga mata pero never siyang tumango or tumingin or ngumiti man lamang. Minsan nga maririnig mo ang mga tambay na babae at bakla. Oh. Wait lang, nagkatapat yung mata pero hindi tumingin. Anyways, gwapo sana, mukhang nerd lang tsaka saka suplado, sabi ng mga tambay na babae at bakla. Yummy daw, sabi ng mga beki at mukhang may ipagmamalaki. Ako naman ay tahimik lamang sa umpisa. Charot. Dahil nasait ko naman noong nakaboxers at alam ko ngang big time yon. Kuya E, mahirap basahin si Lindon. Tila ba laging pagalit ang muka na tipong nakikipagtitigan. Hindi ko mawari, galit ba o hindi o sadyang ganun lang ang karakter niya. Dati inakala kong pipi si Lindon kasi sobrang tahimik hanggang sa nakasabay ko siyang bumili sa tindahan. Ang ganda ng boses niya, ang swabe sa tenga, nakaka-L. Parang boses mo, Kuya E. At higit sa lahat, mabango si Lindon. Nang nakatalikod nga siya ay inamoy-amoy ko pa si Lindon. <laughs> Mga moments na natatawa na lang ako ngayon.
Kuya E, alam ko may tinatagong big pop si Lyndon dahil sa nakita ko talaga na bumabakat yon sa kanyang shorts. One time, napadaan ako kina Lyndon. Nakita ko siya bigla na kumukumpas na tila ba tinatawag ako. Lumingon pa nga ako sa aking likuran hanggang sa na-verify ko, ako nga ang tinatawag. Una ay nag-alangan ako pero nang humawak si Lyndon sa bandang pops, dumiretso na ako, Kuya E. Mabilis ang pangyayari. Inilabas ni Lyndon ang kanyang pops. Mabango si Lyndon. Super bango ng katawan, lalaking lalaki ang amoy na talaga nga namang sinulit ko. Akala ko, Kuya E, si Lyndon ay isang straight na gusto lamang ng ligaya pero nagkamali ako. Nang siya din mismo ay lumuhod sa aking harapan at gawin ang tulad ng ginawa ko sa kanya. Kuya E, magaling si Lyndon sa ganong bagay. Nakakabigla man yon pero totoo. Mas magaling pa siya sa akin. And take note, pati ang sumabog na krem ay nilantakan niya. Kuya E, natapos ang lahat ng parang walang nangyari. Balik si Lyndon sa hindi na namamansin kapag masasalubong. Anyways, fast forward natin ang kwento, Kuya E. 3 years po ang lumipas habang nanonood ako ng patimpalak malapit sa amin, isang pamilyar na mukha ang aking nakita sa stage. Ang dati kong nalantakan at lumantak sa akin, rumarampa na bilang isang contestant sa Miss Gay. Nagulat talaga ako pero in fairness naman, ang ganda niya ng ma-make-upan at siya po ang nagwagi. Sabi ko sa sarili ko, siguro hindi pa lang nun nagbo-bloom si Lyndon pero magaling na talaga siya o ganun na talaga siya. Bray, ayun, nakakagulat din yung revelation after 3 years, no? Pero yun nga, dun pa lang sa simula parang nabigla ka, siguro may tinatago talaga siya hanggang sa parang ayun, total bloom na nga o sabi nga nag-out na rin talaga siya. Ayun, nakakabigla yan, no? Anyways, maraming maraming salamat sa iyo, Bray, at muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay at sumusuporta dito lamang po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.